Apam pa more kapalit ng green card, sa una sarap, sa huli hirap. Sa palagay ninyo guys, i-comment niyo guys, comment na lang kayo sa comment section. Kasi hindi ako nakaranas ng green card. Saan yung green card ko? Meron ba akong green card? Hindi lahat ng nagka-apam ha, nagka-green card ha. Kasi nandito ako sa Pilipinas. Wala ako sa ibang bansa. Ewan ko kung na-experience ninyo or nakita ninyo sa ibang tao na ganito ang sitwasyon kung magkaapam mayroong green card. Yung pagsasama namin guys, uh, yung pagsasama namin sa asawa ko, dito lang sa Pilipinas. So nag-yes ako sa kanya kasi gusto niya na magstay siya sa Pilipinas. Kasi hindi ko gusto na pumunta siya sa kanyang lugar noon. So, katong time nga nakaibaw ko na ari siya sa Pilipinas magstay. So, ni-okay ko niya, nagpakasal ko niya kay para dili sad ko malayo sa akong mga ginikanan, para nandito lang sa Pilipinas tapos hindi ako maka punta doon at ano, malayo ako sa aking pamilya. So, yun, nag-yes ako sa kanya. Yun yung dahilan, isa sa dahilan na nag-yes ako sa kanya dahil uh, magstay lang siya dito sa Pilipinas. At nung nagkaanak kami, yung meron na kaming anak, yung dalawang anak, nalalaman ko na mas mabuti pala na kung meron kayong anak, ano, uh, mas mabuti na doon sa kanilang lugar. Kasi ma, walang bayad ng pag-aaral, tapos mas ano pa yung knowledge nila, uh, mas advanced. At kung alam niyo guys, kung meron na kayong anak tapos nandoon sa ibang bansa, mas advantage. So, yun, yun yung uh, naranasan ko na meron na akong anak sa kanya. Pero sa simula, hindi ko alam na yun pala yung green card. Kasi merong ano guys, merong mga babae na before sila mag-asawa ng apam, alam nila kung ano ang purpose nila. Alam nila na mag-asawa sila ng apam kasi green card lang, habol, habol nila green card lang. Meron ganyan. Meron naman ganyan na, meron namang ibang babae na in love sila sa foreigner at hindi binibis yung magkaroon sila ng green card. So, iba-iba tayong ano, iba-iba tayong sitwasyon guys, no? So, kanang dili lang ta mag-judge sa sa tawo nga wala pa nimo nagkaila niya mo na imo i-comment. So, di na lang ta kay wa kay sa akong sitwasyon. Usa sad ani man gud um pag naa na ko'y duha ka anak, diyan na nako naibawan. Pag nagkaroon ako ng dalawang anak, uh, diyan uh, diyan ko nalalaman na meron pala silang matatanggap na benepisyo galing sa gobyerno nila. So, kung hindi ako nagkaanak sa kanya, hindi ko alam na meron palang ganyan. So, wala akong idea guys, like, pag nag-asawa ko sa kanya, kanang nagminyo nami, diyan na nako naibawan nga duha na akong anak. Uh, yung, yung anak ko na pangalawa is duha na, at uh, two years old. So yan, uh, dyan nagsimula na meron palang benepisyo yung mga anak ko. So lahat-lahat, wala akong idea nung nagkakami. Ang alam ko lang na uh, ang alam ko lang na stable na siya kasi meron na siyang uh, matatanggap every month. So hindi lahat ng nagkaapam ha, merong green card.
Nawala ako ang nawala yung ano ko, sakit sa dibdib ko kasi alam niyo kanina nagdadrama ako. So, sa ngayon, nabasa ko ito, green card daw. So nawala yung sakit sa ano ko, dibdib. Parang na parang nagamot dito sa comment. <laughs> So kayo, kayo na mag ano guys, kayo na mag-comment kung ano ang i-comment ninyo, kung lahat ba na naghihirap mayroong green card or sa simula ba mayroong sarap. Kasi sa akin, wala pa akong green card, wala pa akong sarap, pero mayroong hirap.